Ganito pala ang proseso guys sa paggawa ng paborito nating sardinas. So ayan, hinuhugasan bago siya pumunta doon sa processing area. So ayan na. Ayan na yung lagayan niya. Isa-isa nang nilalagyan ng laman. Ay, makikita nyo guys, naka-slice na yan, wala nang ulo. So isa-isa nang nilalagay sa tin can. Ayan. So bali, inisa-isa nila kung may kulang pa, dinadagdagan. At pagkatapos, ayan, papunta na siguro siya sa boiling area, boiler. So, ayan. At dyan banda, yan na yung paglalagay ng sauce. Ayan, makikita natin, kulay red na siya. Tapos, kasunod niyan is may takip na siya. Pagkatapos niyan, ayun na, siguro for piling na, ilalagay na siya sa mga boxes. So, makikita natin guys, talagang volume ang paggawa nito, kaya ang bilis makaproduce.